Meron akong natuklasan na murang lumpiang sariwa dito sa bayan ng GMA Cavite. At sa halagang 10 piso mo eh makakabili ka na ng gantong klaseng lumpiang sariwa. And take note guys, 30 years na nga din daw siya sa pagbebenta ng lumpiang sariwa. Po pala kayo, tay?
51.
Ay, 51 years old pa lang, pero grabe.
30 years na ako nagtitinda nito.
O, di ba? Doon pa lang guys ay alam mo nang sobrang goods na. At makikita mo talaga ang pagiging masipag ni Manong. 51 years old na nga din daw pala si Manong at ang pangalan niya nga pala is Nardo. Bilib lang ako dito guys kay Manong dahil biruin nyo 30 years na siya sa pagbebenta ng ganto. At tapos minsan guys kahit naaabutan pa siya ng malakas na ulan, patuloy pa din siya sa pagbebenta. Minsan nga daw eh wala siyang masilungan. Tapos guys mabigat din yung mga dalahin niya. Kaya bilib na bilib ako dito. Sana nga guys matulungan natin si Kuya Nardo kahit kapag napapadaan lang sa inyo ay bilihan nyo na. Saka tunay naman din talagang masarap yung benta niyang lumpiang sariwa. Pinakagusto ko pa nga dito eh yung sauce niya. Tapos yung may asukal na may mani at yung spicy niya na nilagay dito. Nako, saktong-sakto talaga yung combination. Miski nga yung mga tao dito sa amin eh sarap na sarap. Lagi nga din pala yan inaabangan dito si Manong kapag napapadaan siya. Kahit nga bata dito guys napapabili kay Manong kasi sobrang affordable ng benta niya. Biruin mo 10 pesos lang, ganyan nakadami. Tsak talagang magugustuhan mo eh. At syempre guys, hindi din mawawala sa atin dito yung tikiman. So paano? Let's guys go!
Nanginginig pa siya, oh.
Ang sarap, tay. Quality, tay.
Quality.
Bisa na ng lumpia ni tatay, fresh na fresh, oh.
Sarap dito guys. Pag nakita si tatay, bili na kayo. 10 piso lang. Sulit na.
So ayun guys, tikman natin yung fresh lumpia ni tatay. Ayan, 10 piso lang to guys. Panalong panalo na, di ba? Saka sobrang bisa na ito guys. Di naman naman pinaghirapan ni tatay oh. Gaano kabigat yung mga dalahin niya. Pero ayan, tikman natin. Hindi ko maano. Mahati guys. Pero ayan. All good. Saktong-sakto sa presyo, 10 piso lang panalo.
All good!
At ayun pa nga guys, may nakita ko sa isang post na halos maghahating gabi na at doon pa lang siya makakauwi. Siguro dahil doon pa lang naubos yung paninda niya. Pero alam nyo, tama yung sinabi ni Oben from Tropang Sapot. Si tatay may edad na pero di pa din humihinto sa mga diskarte niya para lamang makapag-survive sa araw-araw. Eh tayo pa kayong mga bata, di ba? Saka guys, hindi ako galit, agad na talaga boses ko. Pero ayun nga, kaya sa ating mga bata, eh wag tayong hihinto sa kakagrind. Mapamaliit man o malaki man niyang diskarte mo, wag kang hihinto. Walang swerte sa buhay, lahat yan may kilos. Kaya balang araw ay magiging successful din tayo sa mga bagay na gusto natin. Na kahit nga ako eh di pa sikat o kung ano pa man, pero patuloy pa din ako. Lalo na sa mga small business na katulad nito. Hinding hindi ako magsasawa sumuporta sa ganto. Kaya kayo, kung may alam kayo na solid na food tripan, i-PM nyo na yan sa akin at agad natin susuportahan. So paano guys, hanggang dito na lang din tayo. Kung nagustuhan nyo man ang Aking video, wag na wag nyo kakalimutan i-follow at i-like ang aking page. Dahil malaking tulong na din yan para sa akin. So again, this is AJAC TV. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble. Sana di ko nasayang yung 3 minutes ng buhay nyo. <laughs> Ha!